For today's ganap nga, maaga nagising ang Disney Princess.
Bag.
Bago nga ako mag-workout, umiinom muna ako nitong Shepu Apo Juice.
Nakat.
Nakatulong sa akin yan para makapagpapayat at mag-lose ng eight kilos. Kaya Shepu Apo, dapat binibillboard nyo ako.
Kaya.
Charay! Ay, sinacharot ko lang kayo. Baka makarating sana sa C E O. Araw-araw nga nagwo-workout ang Disney Princess. Pag kasi nasimulan mo na talaga magpapawis, hahanap-hanapin na talaga yan ang katawan mo.
Pag.
At sobrang thankful ako kasi natuklasan ko ang pagwo-workout.
At. Pag.
Pakiramdam ko ngayon, sobrang gaan ang katawan ko kahit napakarami kong kinakain. At guys, hindi na to ulit day one dahil pang isang buwan ko na pong nagtatatakbo dito.
An.
Pinipilit ko talaga na mag-workout ako araw-araw. Alam nyo na, nagpe-prepared ako para sa kasal. Ay! Alarit na ka na naman, Menggay. Pero ayun nga, ito na ang sign para magtatakbo din kayo at magbawas-bawas ng timbang. Hindi pa nga ito yung target weight ko o kilo, pero kahit pa paano nababawas-bawasan naman ng Disney Princess. Dito nga sa amin sa Pulilan, Bulacan, bawat hapon umuulan.
Pero.
Pero ngayong hapon nga, nagkaayaan nga kami ni Bebo na magpunta ng Tangos, Baliwag, Bulacan. Kung saan located nga ang bagong building ng The Original Okoy King Incorporation. Mm. May pagmimitingan nga kami ng C E O ng Okoy King ngayon. Pero habang busy pa nga siya, eh kumain nga muna kami dito sa D I Y ramen nila.
Pero.
Diba? Kakatapos ko lang magpapawis kanina. Calories na naman ang kinakain. Pero maniwala man kayo sa hindi, ngayon na lang ulit ako kakain ng mga noodles.
Pero. Nag.
Strict kasi talaga ako sa diet ko. Pero ngayong araw, isipin nyo na lang na cheat day ko ulit. Naksuta? Nasa Japan pa lang kasi ko, sobrang hilig ko na talaga kumain ng mga Korean noodles. Yan din talaga ang dahilan kung bakit ako nagka-almoranas. Ay. Pagkakain nga namin, pumasok na kami dito sa loob dahil mag-i-start na nga ang meeting namin about sa bagong product ng The Original Okoy King. Tama nga kayo nang nakikita, ito nga ang bago naming product, ang lumpia Okoy.
Tang.
At ngayong eksaktong araw, July fifteen namin ila-launch to at available na ito sa kahit saang branch ng The Original Okoy King.
At.
In fairness, sobrang nagustuhan namin itong lumpia at sana magustuhan nyo rin.
In.
Hindi nyo iisipin guys, na kalabasa ang kinakain nyo, kaya sana masubukan nyo. At dahil ngayon ang launching ng lumpia Okoy, pupunta po kami dalawa ni Bebo sa aming Original Okoy King Clark branch at Robinson Star Mills.
At. Pup.
Magkita-kita tayo dun guys ha, siguro alas kwatro ng hapon. Nga sa Okoy Lumpia, may i-release din kami na bagong product na paniguradong magugustuhan ng mga bata. Masushook nga kayo dito sa bago naming product. Isipin nyo yon, pwede palang maging dessert ang Okoy.
So.
Sobrang natuwa at nagulat kami sa lasa nito guys kasi pakiramdam namin lasa siyang croissant. Dalawang flavor nga ito, isang chocolate at isang strawberry. Excited na ako mapatikim to sa inyo, lalo na sa mga bata na ayaw kumain ng gulay.
First.
Personally ako guys, sobrang nagustuhan ko lahat ng bago naming ilalabas na product. Tingnan nyo nga, meron pa kaming kape.
Kita.
Kita-kita po tayo mamaya sa Aming OKOY King Clark Branch at sa Robinson Branch. Tapos nga ng meeting namin ay umuwi na rin ako at pag-uwing pag-uwi ko nga, ay binuksan ko na nga itong mga parcel na dumating sa akin.
Araw.
Araw-araw naman, yan yung routine ko sa buhay. At sabi ko nga sa inyo eh, naging tropa ko na yung mga rider sa amin.
Ay.
Talaga naman kilala ko na kahit mga apelido at anak nila. Abe, araw-araw ba naman sila nagdi-deliver dito sa akin? Sabi ko nga sa inyo, kahit mansa rin ang jowa nila, kabisado ko. Mamaya nga, meron ngang in-order tong si Bebo. Na talaga naman nagpainit ng ulo ko kasi pinatay niya yung ilaw at saka niya akong pinagsusulo. Anak syuta. Kasi si Bebo, mabilis yang mabudol lalo na sa TikTok shop. O kagaya niyan, pang siyam na flashlight na yan sa mga nabili niya. Hindi ko malaman sa kanya, ba't siya bili ng bili ng mga flashlight? Meron naman kaming kuryente. Ay, tabalo mo kay matulingay ni manggagambaya yata yung ngalti. Pagkatapos nga no, hindi ko rin alam kung bakit bumili ako ng mga tube sa laki ng mga braso ko. O, umorder na naman nga ako ng mga set ng pantulog. Ayan, nagsasasabi-sabi na naman sa gilid ko si Bebo. Bakit daw ba na akong umorder ng mga pantulog? Ilang beses daw ba ako matulog sa isang araw? O, sabi ko naman sa kanya, bata ka nang umorder ng flashlight? Saan ka pupunta, naksyuta? Katapos nga noon, kinagabihan nga, eh meron nga akong gagawin na pagkain sa kanila na palagi ko ding napapanood sa TikTok. Daan nga to ng daan sa F Y P ko, kaya na-curious ako sa lasa. Ito nga yung ginagawa nila Fhukerat at ni Queen Dura na hindi ko rin malaman kung ano nga ba ang lasa. Bali, nagpabili nga ako ng dalawang century tuna at isang cheese whiz at saka sinamahan ko na rin ng Lady's Choice o mayonnaise. Kumuha lang din ako ng kaning lamig at pinaghalo-halo ko na nga lahat ng ingredients na pinagbibili namin. Hindi ko alam kung bakit sobrang sikat na sikat itong recipe na to ngayon. Nailagay ko na nga itong lahat ng recipe, eh pinaghahalo-halo ko na nga tapos hindi maganda yung kinalabasan niya. Ayan, ganyan yung naging itsura niya. Sabi sa akin ni Bebo, bakit daw nagmukhang buro? Dagan ko lang din ng cheese namin na ginagamit nga sa Samjihan. Tapos hinalo-halo ko lang hanggang sa maging ganyan ang itsura niya. Tinikman ko lang din ng very light at after nun, dinala ko na nga sa kanila. At actually, hindi ako kakain yan kasi hindi ako kumakain ng nori. Kasamang dili ko kasi ang nori, kaya kahit ano pagkain na may nori, hindi ko talaga kinakain. At base naman sa mga sinabi nila nung natikman nila, masarap daw, hindi lang daw talaga maganda yung itsura. Try nyo na rin to guys, wala akong ibang inilagay. Kaning lamig, mayonnaise, cheese whiz, at saka tuna flakes in oil lang. Sa dami nga ng ginawa ko, naubos nilang lahat yan. Kahit mukhang nila mutak talaga. Naksyuta.
Naman, salamat! Ala! Oh my God, ang laki! twenty-three thousand!
Share ko na din sa inyo ito pinaglilibangan ko ang laro na M I seven seven seven. Sobrang daming laro na pwede nyo pagpilian Dito, pero ito ay pinagbabawal ko sa mga bata.
Sobrang
Libangan ko lang rin to at nilalaro ko lang to kapag may extra ko. Alam nyo guys, napakadali lang laruin nito at minsan nga hindi ko namamalayan na malaki na pala yung napapanalunan ko. Syempre, gaya ng ibang laro, may nananalo at may natatalo din dito. Swertihan lang talaga yung labanan dito, pero ngayong araw mukhang sinwerte ako dahil nanalo ako ng halos isang daan libo. Pero syempre, hinay-hinay lang tayo sa paglalaro at pagtaya. Sabi nga nila, lahat daw ng sobra eh bawal. Pero syempre, wala din namang masama kung gusto mo subukan. Kaya kung gusto mo ring itry, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section.